Halimbawa, nagtatanungan kami nila Kuya CJ or ng boyfriend ko, okay lang kaya magka-kissing scene kami? Tapos pag tinatanong ako, parang sa akin, kung totoo, kasi yung sa amin ni Archie, ano lang, wala po talaga dumikit doon, clarification lang. <laughs> Pero ang tawag dito, pero feeling ko kung mag-on cam ako or on screen na first kissing scene, gusto ko talaga sa babae.
<laughs>
Kasi feeling ko mas komportable ako pag ganun. And feeling ko walang ilangan, less issue, less hassle, and experience siya eh.
Yes.
So parang fulfilling po siya for an experience of an actress.
Meron ka bang name na gustong i-drop sa amin para malaman namin kung sino ba ang gusto mong unang makapareha sa ganyan? If ever lang naman.
Open naman po ako for any, pero dati kasi, bago ako bumalik sa Dirty Linen, may mga kaasaran po ako. Tapos sabi ko, pag ikaw pinormahan ko, tapos kinakantahan ko siya, tinititigan ko siya sa mata, tapos kinikilig naman siya sa akin.
So, feeling mo effective.
Hindi ko alam kung sino siya.
Sino to? Sino to?
Basta matalik ko po siyang kaibigan.
<laughs> Kasama mo doon sa Dirty Linen.
Tumatawa siya ngayon.
Kinikilig nga siya ngayon pala.
Kinikilig siya ngayon, naaalala niya kasi. <laughs> Kasi <laughs> dati kasi, inaasar ko siya.
Ah, si Blythe!
Opo, pag may mga road trips kami.
Okay. Andrea, how do you feel about that? Ikaw pala ang unang gusto makasama niya. If ever lang.
Kasi gusto niya din yung ganong role.
<laughs> Binuking kita.
Oo, gusto niya rin.
Actually, I remember that na you guys, pwede kayong open kayo to ganyang roles, right?
I mean, pansin ko lang po kasi there's a lot of BL series now, hindi pa po masyado madami sa GL. So like, if ever lang naman po, I would be comfortable doing it with my best friend. And kasi ang magaling siyang actress eh.
Oh.
And madami kami makukuha sa isa't isa. Pero ayun po. Pero nirespeto ko kasi yung boyfriend niya, may si Sean. <laughs> So okay lang po.
Alright.
<laughs> Si Sean.
Alright.
Miss Kenya, total social issues naman din tinatalakay ng programa.
Yes.
Isa sa mga talagang kinapitan ko, hindi dahil sa ano, <laughs> the Team Poch talaga. Kaya incidentally, wala yung isang
Yeah.
Wala si Tim eh.
partner dito, but we will ask the other, we'd like to ask Miggy Jimenez.
Si Miggy. Miggy.
So,